Ganyan-ganyan natin. Massage natin mga idol. Massage ba? Hmm? Magaling to. Si Idol Jeff, magaling sa ako mga idol. Ay, hindi man masyado mga idol. Hindi. Kuha ba? Binahagi ko lang sa inyo mga idol. Marunong ako konti sa ganyan ba? Mm, karate, karate do. <laughs> Kuha ba ka na mga idol? Kang hilot ba? Kung baga tawagin sa amin dito. Oh, marunong konti si Idol Jeff mga idol na mag kuha ba kanang mag-massage. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bali, gagawa tayo ng pamain mga ka-idol. Bali, ibiha, bali, iba, ibahagi ko sa inyo to mga ka-idol. Ano ba naman ito? Nabubulo na naman si Idol Jeff mga ka-idol. Kaya bilisan natin to mga ka-idol kay lakad pa man tayo mga ka-idol. No, sa ating spot mga idol. Bali, ibahagi ko sa inyo to sa lahat ng mga hilig sa fishing adventure dyan. Ganito, ito yung paggawa namin sa aming pamain sa pangkarpa ba, no? O bali, ibahagi ko sa inyo to mga kaidol. Simple lang mga kaidol. Ito, yung piglet mga kaidol ba? Ayan, piglet to, yung para para sa baboy na maliit. Mabango kasi to mga idol. Mm, mayroon na tayong tinunaw dito. Ayan o. Oh, kita niyo ba mga idol? Oh, di ba? Tinunaw natin yun. Ito, ayan oh. Tunaw to eh. Oh. Mm, ayan, ganyan. Tapos, may harina tayo mga kadol. Ganito. Mm, itong harina. Di ko lang pakita itong pangalan ay kay kuan, makapera tayo. Ito ay uh, harina yung third class mga idol. Oh, soft white. Soft white. Soft white, white beto. Flavor. <laughs> Agro. Soft wheat. It, wait, wait. Soft wheat. Flavor to. Hmm. Ano kay klaseng flavor to? Sweet ko no. As hit, hit, hit ba? Hit. W H E Eagle saka E Apple T. Ano sa pagbigkas yan mga idol? Yan mga idol, basta yun. Yun na yun. Third class. Ah, third class na harina. Tapos buhos natin to mga idol, no? Oh, ito, ito, ito. Ayan. Bili tayo ng ganito. Oh, sa lahat ng mahilig dyan sa fishing adventure, bili tayo nito, pangkarpa. Bili tayo nito ng piglet, yung mabango. Mm, pang, yung maliit na kuwan ba, yung piglet. Mm, mm, ganito. Mm, yan, makita mo yan ay. Mm, mahirap na i-explain ay. Oh, ito na lang. Mm, pakita ko na lang sa iyo to. Oh. Ayan. Ay, buhos natin to. Ganyan. Mga mga dalawang dalawang kan, dalawang ganyan ba? Mm, ayan. Steam it lang natin. Okay nang bahala dyan, steam it. Tapos ito, ito lang. Ito lang ha. Tapos ito, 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 ito. Mm, yan. Yung dahon na i-kuhan ko sa apoy na ginanyan ko sa apoy ba? Mm. Para hindi siya madali mapunit. Mm. Basta magpaapoy kayo yan. Pag, pag, mag, pag nag-apoy na, ay ganyan nyo lang sa apoy. Ganyan. Ganyan. Para hindi siya mabilis mapunit, no? Mm, yan, yan, yan. Tsaka ito din isa. Dublihin natin kay manipis naman to. Mm. Dublihin natin. Dalawa to. Oh. Oh, yan, oh. Mm, dalawa yan, ha. Mm. Dublihin natin kay baka mapunit. Tapos nagpakulo na ako ng tubig. Hintayin na lang natin kumulo. Mm, ayan. Imasa na natin, mga kaidol. Ganyan, no? Halo-halo natin yung third class na, na harina. Mm, ganyan lang. Halo-halo lang. Mm. Hanggang maging maging tinapay mga idol ba? Hanggang siya. Basta ma makita nyo lang yan. Ay, ipakita ko na lang sa inyo. Masahin ko muna to. Kay kay kuan na. Mm, nagkuan tayo. Nag nag na habulin natin yung oras, mga idol, no? Mm, sige. Mm, ganyan. Oh. Ay, marami palang salamat sa lahat na ang nakapindot nun, ha. Yung in-upload natin kanina, kaninang umaga, mga idol, ha. Maraming salamat sa inyo, mga idol. Maraming maraming salamat sa lahat ng nag-subscriber. Sa bago nating kaibigan dyan, maraming salamat mga idol, no? Sa yung in-upload natin kanina umaga, mga idol. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga solid kong supporters, mga silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel ito, kung saan man kayong bansa. Oh, marami pong salamat mga ka-idol ko dyan. Marami pong salamat sa lahat ng nang hindi nag-skip ng ads, mga ka-idol. And dahil sa inyo mga ka-idol, eh meron tayong pumapasok na dollar mga idol. Ah, sa ulitin ko mga idol, pag nakasahod tayo mga idol, ah, ibabahagi ko sa inyo yung tulong nyo na hindi pag-skip ng ads. Ibabahagi ko sa inyo mga ka-idol kung magkano ang kikitain natin sa bawat upload natin. Uh, mag- maipon yun eh, no? Oo. Ito na mga ka-idol. Mm, ayan. Kulang pa ito mga ka-idol, oh. Uh, ganito na yung resulta mga idol. Oh, di ba? Naging sticky. Oh, kulang pa to. Lagyan pa na natin ng kuan ng ito, third class. Mm, ayan. Oh, kayo na mag-estimate mga idol. Yeah, estimate lang niyo na ninyo na no no. Kay nabubulol, nabubulol na ako. Oh, pakita ko na lang sa inyo. Ha? Oh, mikos-mikos natin to. Mm. Agoy. <laughs> Mikos-mikos natin to, insan ko. Mga insan ko dyan. Mikos-mikos natin. Oh. Mm. Ito yung paggawa ng pangkarpa. Tsaka kumakain din ito ng ng tilapia. Hindi ko lang alam kung kumain ba na itong dalag. Kay wala pa man ko nakahuli ng dalag na ganito yung ating pain. Pero pangkarpa, pangkarpa to mga ka-idol. Oh, kung gusto niyo makahuli ng karpa, mga ka-idol, ito. Kwanto ka ng pag merong laman yung ating fishing adventure, ano, ating pamimingwit ba doon. O makakahuli tala, talaga tayo ng karpa pag Meron, no? Pero epektibo to mga idol. Itong ginawa gawa natin. O, epektibo to. O. Eh, mikos-mikos na, na muna natin to. Ah, ay, tapon ng tubig. Mm. Yung paglagay nyo ng tubig mga idol, hindi masyado mga idol ha. Di, huwag niyong ramihan. Kay madami mamaubos ayun. Malaki, malaki na nga to mga idol oh. Oh, okay lang to. Kay hindi pa man to mapanis kinabukasan, no? Mm. Pag may sobra, ay tabi natin. Pag hindi naubos, no? Mm, yan. Oh. Oh, tanggalin ko to. Kay para makita nyo ba? Mm, ayan mga kaidol. Ito na. Oh, kita nyo mga kaidol? Parang hindi nyo kita mga kaidol. Mm, ganyan. Mm. No? Ganyan-ganyan natin. Parang nagkuha lang tayo ng tinapay ba? Tinapay mga idol. Oh. Makain to mga idol eh. Kay hari naman to. No? Kain to eh. Subukan natin kainin kung anong lasa, no? Ay, hindi man pala natin natimplahan to mga idol. Matabang to. Oh, hindi natin tinimplahan ng asin. Huwag natin timplahan ng asin. Uy, kay para sa isda man to. No? Mm. Yan. Ganyan-ganyan natin. Massage natin mga idol. Massage ba? Hmm? Magaling to. Si Idol Jeff, magaling sa ako mga idol. Ay, hindi man masyado mga idol. Hindi. Kuha ba? Binahagi ko lang sa inyo mga idol. Marunong ako konti sa ganyan ba? Mm. Karate, karate do. <laughs> Kuha ba ka na mga idol? Kang hilot ba? Kung baga tawagin sa amin dito. Oh, marunong konti si Idol Jeff mga idol na mag kuha ba ka nang mag-massage. Oh, ayan. Okay na to mga idol. Mm. Okay na to. Ayan oh. Oh. Ay, parang kulang pa to eh, siguro. Oh, lagyan natin konti. Mm, konti lang. Oh, may sobra, may kuwan pa tayo, si, sobra ba? Oh, di ba? Oh, parang naggawa lang tayo ng kuan mga kaidol. Kanang tinapay ba? No? Yan. Wa wag muna kayo skip mga idol. Ha? O, tignan nyo muna to. Mabilis lang to mga idol. Pagkatapos natin to mga idol, paggawa natin, ilunod ko to sa mainit na tubig. Hintayin lang natin mga, mga fifteen, fifteen minutes. So, hindi, hindi lang ako mag-on cam mga idol kay mahaba, hahaba naman tayo, no? Bali, bali upload ko na lang to mga idol. Bali, separate ko na lang yung ating pagpi-fishing adventure, no? Hmm. Magkita-kits na lang tayo doon mga idol ha. Doon sa Sa ating pagpipishing, pipishing adventurean mga idol, doon tayo magmimingwit mga idol, no? Kita-kits na lang tayo doon mga idol, no? Ah, teka lang, pakita ko muna sa inyo yung pagkuha natin ba, ganyan. Tapos na to. Okay na to. Tapos, ganyan natin mga idol. Laparin natin ganyan para mabilis siya maluto ba. Mm. Huwag natin pakapalan to. Ganyan lang. Para mabilis siya maluto. Mm. Okay. Kaya na. Mm. Ito na. Oh. Kan, pormang heart yan mga idol. Heart yan, oh. I love you. Agoroy. Sana lahat may magsasabing sa atin ng I love you. Uh, at may magsasagot, I love you too. Agoroy. <laughs> Ito na mga idol. Lagay natin to dito. Ganyan. Mm. Mm, heart yan, heart. Oh, heart yan, oh. Okay. Tapos, ganyan, takpan natin. Mm. Takpan natin yan, ganyan. Mm. Parang nang, parang nagkuha lang, balot lang tayo ng suman mga kaidol ba? Mm. Ganyan. Mm. Katapos, eh, ganyan. Okay na, no, mga kaidol. Okay na to. Teka lang, ha. Teka lang. Pakita ko sa inyo yung ating tubig. Teka lang. Teka lang, saglit lang. So, ayan mga kaidol. Bale, kumukulo-kulo na yung ating tubig mga kaidol. Tapos ilagay natin to. Ayan. Ganyan lang. Oh, tapos, takpan natin yan para mabilis talaga maluto mga kaidol. At makapunta na tayo doon sa ating spot mga idol. Takpan natin. Ayan mga idol. Bale, hindi na lang ako mag-on cam mga idol, no? Sa paghintay, maluto yan. Mga, parang suman lang mga idol ba? Yon. Yung kwan niya, pagluto na. Ganun, ganun mga idol. Mga fifteen minutes siguro mga idol. Luto na yan. Lakasan ko lang yung apoy para mabilis maluto. So yun, kita-kits na lang tayo mga idol ha. Maraming salamat po sa lahat ng nakapindot, nakapanood sa in-upload natin kaninang umaga. Marami pong salamat sa inyo mga idol. Sa lahat ng mga bagong subscriber dyan. Marami pong salamat. Marami pong salamat sa lahat. Shoutout po sa lahat mga idol. So yun, kita-kits na lang tayo doon mga idol ha. So yun mga idol. Op, teka lang po mga idol. Bale, luto na mga idol. <laughs> Bale, luto na mga idol. Pakita ko muna sa inyo mga idol. Ito, oh, binabad ko sa tubig mga idol para lumamig mga idol. Ito, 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 ito. Ayan, diyan ko binabad siya mga idol. Ay, hindi naman marumi ito. Okay, okay pa yun. Pwede, pwede pa natin, pwede pa natin gamitin yung tubig mga idol, oh. Oh, yan mga idol, ito. Oh, para isang tinapay mga idol. Yan, oh. Mm. Yan. Diba? Oh. Ayan, oh. Hmm? Hmm.
Mm, tikman natin mga idol. Mm. Mabango siya mga idol. Walang lasa. Kaya hindi man natin lagyan <laughs> ng, ng asin mga idol. No? So yan. Yun yun no? Mm. Saka yung nilagyan natin mga idol, dadalhin natin to mga idol. Ito ba? Ito. Ito. Dadalhin natin yan. Kasi baka sakaling may makakuho, makahuli tayo ng suro mga idol, no? Yung kina, sinabi ko sa inyo mga idol ba, suro. Gaganyan ko yan eh. Ganyan. Ilapag ko yan sa tubig. Yan. Pagkalapag sa tubig, hihilain yan. Mm, ganyan, hilain ba? Mm, nakaikis kasi yan. Ganyan ba? Nakaikis. Mm. Hilain. Ah, sasabit yung kuan dyan. Yung suro. Kumbaga tawagin sa amin. Yung kuan ba? Yung maliit na pasayan. Mm, nakaready na tayo mga idol. No? Yan yung ating kuan, sandata. Saka ito yung ating tubig. Ah, ito yung ating kuan, tubig na. Oh, nandito yung tubig natin. Saka ito yung sandata natin. Bali, ito din. Oh, bali yan. Dalawa. Dalawa yung sandata natin mga idol. No? Yun, puro dalda naman si Idol Sip eh. Na, alis na tayo kay mag-fishing na tayo. <laughs> Sana makahuli tayo doon mga idol. No? Kita-kits na lang tayo doon mga idol, no? Bali up to Bali, ano ba naman, nabubulol ako mga idol. Bali, upload ko na lang to mga idol, no? So, i-separate, separate ko na lang yung pag-fishing adventure natin. Tapos, mag-intro tayo doon. Doon na tayo mag-i-intro mga idol, no? So, maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa ginawa nating pamain sa karpa at tilapia. Pero pangkarpa talaga yan mga, mga idol kasi mabango siya mga idol ba? Mabango. Mm. Kasing bango ng jowa nyo. Kung sino may may jowa dyan. Agoy! <laughs> Yan mga idol, kita-kits na lang tayo tomorrow morning. Tomorrow morning is another day. Agoy! See you, bye-bye. Bye-bye.